Hello po mga katander, mapagpalang hapon sa inyo mga Thunder, mga kantingero, mga kautol sa Haring Bakal. Ay, share naman po ako sa inyo na mutya, no? Mutya ng dwende at ngipin, no? Ngipin ng kabayo. Laglag ng ngipin ng kabayo, mga Thunder. Yan, i-share ko po sa inyo. Lilimusan po to ng kuha natin, ng ating solidong subscriber, no? Mga Thunder. Lilimusan po to ng ating solidong subscriber dyan at follower sa Facebook, no? Yan. Di lang po siya nagpakilala ng kanyang pagkakilanlan. Pero isa po siyang negosyante, no? Yan. Medyo may edad na rin kaya gusto na ng ngipin ng kabayo para lumiksi siya, no? At lumakas yung pangatawan niya. At ito namang sapatos ng duwende, ito ay pampaswerte sa negosyo na, no? Yan po, mga Thunder. Pero bago tayo magsimula magpaliwanag, mga Thunder, no? Bago tayo magsimula magpaliwanag ng mga bertod nito, mga kapangyarihan, paalaala muna tayo sa mga bagong napadaan dyan, bagong manunood, no? Ito pong videos na ito, ito pong channel na ito, ito po ay para lang po sa mga taong naniniwala ng mga anting-anting, agimat, laning-laning sa katawan at lihim na karunungan, no? Sapagkat kung hindi naman po kayo naniniwala ay maaari nyo na pong i-skip yung channel. Atin lang pong irespeto ang mga taong naniniwala ng mga anting-anting hanggang ngayon. At atin ding irespeto ang paniniwala ng antingero, mga antingero, no? At atin ding irespeto ang ating mahal na Panginoon, mahal na Diyos Amang nasa langit, makapangyarihan sa lahat, no? Nagawa ng ating daigdig. Irespeto lang natin sila para respetuhin din tayo. Yun lang po, mga Thunder. Yan, balik po tayo sa paliwanag dito, mga Thunder, no? Ito po ay ngipin ng laglag ng ngipin ng kabayo. Yan.
Tsaka itong sapatos ng duwende, no? Sapatos po ng duwende. Yun na, dito natin sa sapatos ng duwende, mga Thunder, no? Ito pong sapatos ng duwende, ito po ay pampaswerte sa negosyo, no? Negosyo, ano mang hanap buhay mo, swerte sa pag-apply ng trabaho. At swerte sa negosyo, swerte sa buhay. At gabay din po ito sa mga adventurist, mga naglalakbay ba. Halimbawa kung mahilig ka mag-travel-travel ba, kung saan-saan. Ito po ay gabay sa paglalakbay, lalakbay, no? Na ilayo ka sa panganib at masamang tao, masamang tangka, ano? Sa disgrasya. Gagabayan ka po niya na ilayo ka sa mga disgrasya at panganib, masamang tao, no? Masamang loob. Gagabayan ka po para walang mangyari sa inyo. Poproteksyonan ka po ng gabay ng mutya, gabay na duwende, no? Siyempre, ang may-ari nito yung gabay, may-ari ng sapatos. Sa nuno sa punso ko nakuha ito, mga Thunder, no? Yan po ay sa nuno ko sa, nakuha ko sa nuno sa punso. Ayan. <clears throat> Ito, mga Thunder. Ito namang ngipin ng kabayo. Ito ay sa kaibigan ko na may alagang kabayo dito, no? Hindi niya nalunok to kasi nilulunok ng kabayo to, naapakan niya, no? Ang nakadampot nito yung kaibigan ko. Eh, pinasa sa akin. Sabi niya, "Tol, may napulot akong ngipin ng kabayo, no?" Pinakita sa akin, naapakan daw, naapakan ng kabayo. Yan. Yan po siya, mga Thunder. Lakas niya, no? Yan. Sinishare ko lang po sa inyo. Ito sa lakas at liksi ng katawan at bilis, no? Hindi mo na mamalayan pag suot mo, Hindi mo malaya na malakas, mas malakas ka na kaysa dati. At saka lumiksi yung katawan mo at bumilis, no, sa paglakad, no? Yan po ang mga taglay ng kapangyarihan sa lakas at liksi at bilis, no? Yan. At hindi lang po yung ganyan, may gabay po yan. Yan po ay gagabayan ka rin. Gagabayan ka rin ng maging magandang buhay mo. Gamitin nyo lang sa kabutihan, mga Thunder, at ang mga mutya po ay walang balik po yan pag gamitin nyo lang sa kabutihan. Huwag lang po sa kasamaan, no? Kasi pag sa kasamaan nyo po gamitin, mga Thunder, ay may balik po yan, no? Baka buhay nyo yung kuan, no? Ilayo lang. Baka buhay po yung kapalit pag gamitin nyo sa masama. Kaya gamitin lang po natin sa ating trabaho at hanap buhay, sa negosyo. Yun lang po ang mas the best. At laging manalangin sa taas sa ating Panginoon, makapangyarihan sa lahat, Papa Jesus, Mama Mary, Espiritu Santo, no? Doon tayo magtatawag. Muling paalaala ni Utol Thunder pala, no? Sana'y naliwanagan kayo nito. Muling paalaala ni Utol Thunder, ang mga mutya po, mga Thunder, mga mutya po ay gabay po lamang sa buhay, no? Gabay po lamang sa buhay yan. Doon pa rin tayo magbabase sa ating Panginoon. Doon pa rin tayo magdarasal, tumawag sa Kanya. Kasi siya pa rin nakakaalam kung bibigyan ng kapangyarihan yung dala mong agimat o mutya, no? Anting-anting o anumang dala mong medalyon o ano, mutya ng kalikasan o anumang uri ng nakuha mong anting-anting. Doon pa rin tayo magdarasal sa taas, sa ating Panginoon, mahal nating Panginoon nasa langit, no? Papa Jesus, Mama Mary, Espiritu Santo. Doon pa rin tayo manalangin. Kasi siya pa rin ang nakakaalam ng ating buhay, no? Siya pa rin yung may kuwan sa atin. Kasi silang ginawa lang natin, ginawa lang yung mga tao para, no? Kasi sila yung nagbigay ng buhay sa atin.
Yan. Kaya sila pa rin nakakaalam ng buhay natin kung babawiin na, no? Yan lang po, Matander. Sana'y naliwanagan kayo. Gumawa na lang po ng mabuti at maging matulungin sa kapwa. Mahalin natin ang kapwa kasi lahat po tayo ay magkakapatid sa paningin ng Panginoon. Kautol po tayo lahat, magkakapatid, no? Tayo po ay iisa. Kaya mahalin natin yung ating kapwa-tao, no? At maging matulungin sa kapwa, tulungan yung mga nangangailangan, no? At tiyak na bibigyan kayo ng gantimpala ng ating Panginoon. Yan lang po, Matander, at mahaba na. God bless to all, Matander. Huwag kalimutan mag-like and subscribe and share, no? God bless to all, Matander. Maraming salamat po. Sa susunod muli na aking videos, abangan nyo.